Kailangan din natin mag-ingat dito, baka mahulog tayo. One down, two to go. Yo, what's up guys? Another day, another fish video na naman po tayo. At for today's video, nandito po tayo ngayon sa loob ng ating pond. At kung mapapansin nyo, wala na pong gaanong tubig at wala na po yung mga isda natin dito. Kasi nalipat na po natin sila dun sa ginawa nating DIY pond na temporary pond po para sa kanila dahil i-repair po natin itong pond po na to. Ngayon tara, pakita ko po sa inyo kung ano yung mga nangyari, yung mga kaganapan kanina. Let's go! Sisimulan na natin ilipat yung mga isda pero patayin na po muna natin yung spillway. Ngayon, start na po tayong ilipat yung mga isda. Meron po tayong hinanda ditong blue tub, tapos meron din po tayong plastic, yung kasya po yung mga alaga isda natin. Dahil dyan po natin sila ilalagay para mabuhat po natin sila at malagay po natin dito sa tub, papunta naman dito sa temporary pond na ginawa po natin. Dahil di po natin pwedeng i-direct dito, papunta naman dito sa temporary pond dahil medyo malalim po yung area na yan, di po natin kaya. Kaya kailangan po natin ilagay muna dito para mailagay po natin dun sa temporary pond. Pero bago po yan, kukunin ko na po muna yung mga filter media, yung mga bio natin sa bio chamber po na yan para mailagay po natin dito sa filter. Wala po kasi ito nakalagay na filter media. Ayan, sobrang dumi na rin yung bio chamber natin dito. Isang taon na rin po kasi ito mahigit, kaya need na din po natin itong i-restart. Ito na po yung mga media, nalagay na natin dito. Okay. Lagpas na pala 50 yung Shirotsuri natin guys. Ayan. 50 plus cm. 50 plus cm na po siya. Okay. One down, two to go.
Kailangan din natin mag-ingat dito, baka mahulog tayo. Yun na nga yung sinasabi ko eh. Ah. Hindi na po talaga kasya dito guys. Oh. Nasa mga 60 or 70 cm na po itong kuha ko natin na to. From KKK Himagsikan Koi Farm. First Grow Challenge po nila. So, ah. Woo! Medyo napadami yung tubig natin. Tata. Yung isa na lang. Itong kuha ko from CKG Koi Farm. Yan. So ito, nasa mga 70 cm na po rin nata to. Yan, dinakasya dito sa 50 cm.
Yun! So yan, transfer na po natin sila dito guys. Mag-stay po sila dito hanggang matapos din po natin gawin at lagyan ng tubig itong pond po natin na pinagkunan po natin sa kanila. Dito na lang din ako kukuha ng tubig na pandagdag dito sa tubig sa pond ko na to. Sayang din naman, matatapon din naman natin to. Tapos malinis pa naman itong tubig na to. Pwede naman natin itong gamitan ng pump pero exercise na din to. <laughs> At shoutout nga po pala sa kahabi nating si at Peekaboo from Dipolog City. Maraming salamat po sa suporta mga kahabi and thanks for watching. Eto at malapit na po nating ma-drain lahat ng tubig. Konti na lang, gumamit po tayo ng pump. Dito na area wala na dahil pa slide or pa slope po kasi itong pond po natin na to. Mas malalim po doon para yung mga poop niya dito mapupunta po doon at mahigo po ng pump po natin. At yung mga alagang isda po natin dito na po sila at okay naman po. Nakondisyon naman po natin to sila, di po natin to pinakain bago po itong araw po na to para di po sila ma-stress sa paglipat po natin sa kanila. At eto naman yung ating filter. Yung nilagay po natin dyan ay yung mga biomedia galing po dun sa filter po natin na malaki. Tapos nilinis na rin po natin lahat. Yan, malinis na po siya. Yung mga filter brush natin, ayan. Tapos yung mechanical filter, malinis na rin para pag naging okay na po lahat, na set up na po natin, diretso na po natin malagay yung mga filter media. Next video naman natin, na ayusin na po natin yung butas doon sa trapal ng ating pond, itong pond po na to, para may lipat at maibalik na po natin itong mga isda po natin dito dahil mas malaki naman po yung pond po nila na yon, kaya mas goods po sila doon. Ngayon po guys, nakapag-decide po tayo na instead of lalagyan po natin ng epoxy, ay bibili na lang po tayo ulit ng isang trapal para sure po tayo, para doble na rin po yung ating trapal na paglagay po natin dito. Nilagyan lang po natin sila ng takip para sure din po tayo, baka crystal clear na rin po yung tubig dito. You know.
Yan na po yung filter natin. Pero kita nyo naman po yung tubig. Ayan. Yun. Tapos, parang walang takip na yung isang pan natin, no? Kasi naikabit na natin yung plastic. Ayan. Kaya kita na yung mga alaga natin dito. So, yun mga kahabi, hanggang dito lang po muna yung video natin at update ko na lang po kayo sa mga susunod na project na gagawin natin dito at update natin sa pond po natin na to. So, yun, maraming salamat mga kahabi. Thank you. Happy fish keeping! Happy fish keeping! See you po ulit sa susunod na video. Peace out!